Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa isang liblib na bayan ng San Geronimo, kung saan ang gabi ay mas maitim kaysa uling at ang katahimikan ay tila may dalang banta. Doon nakatira si Althea Navarro, isang 21 anyos na dalaga, kilala sa kanilang barangay bilang mapagkumbaba, matalino at masigasig. Madalas siyang makita sa lumang silid-aklatan ng kanilang eskwelahan o kaya'y tumutulong sa mga kapitbahay. Namumuhay siyang mag-isa sa lumang bahay ng kanyang lola sa dulo ng matarik na kalsadang bihirang madaanan ng sasakyan. Isang gabi ng Agosto, habang pauwi si Althea mula sa panaderya, sinundan siya ng isang pulang tricycle na walang plaka. Sakay nito ang apat na lalaking kilalang tambay at basagulero sa bayan. Sina Tonyo, Raldo, Gibson, at ang pinakasikreto, ngunit mapanganib sa lahat, si Eman, ang anak ng kapitan. Lango sa droga at alak, tinutukan nila si Althea ng patalim at isinakay sa tricycle. Dinala siya sa lumang abandonadong bodega sa gilid ng palayan.
Isang lugar na hindi na pinapansin ng mga tao dahil sa balitang may mga ligaw na hayop doon. Sa lugar na iyon, pinagsamantalahan nila si Althea. Walang sigaw ang nakarating sa kabayanan. At pagkatapos ng kanilang kasalanan, tinakpan nila ng plastik ang kanyang ulo at iniwan siyang wala ng buhay. Inilibing nila sa mismong sahig ng bodega. Nilagyan ng semento at pinatungan ng isang sirang lamesa. Ang kaso ay hindi umusad. Walang naghain ng reklamo. Ang buong barangay ay nanahimik. Takot sa kapangyarihan ng ama ni Eman. 3 linggo ang lumipas, si Tonyo ang unang nakaranas ng hindi maipaliwanag. Sa kanyang tindahan, kung saan siya madalas magpalipas ng gabi, narinig niyang tumunog ang bell sa pintuan kahit walang pumapasok. Maya-maya, namatay ang ilaw at lumamig ang paligid. Sa salamin ng istante, nakita niya ang refleksyon ng isang babaeng duguan ang muka, may punit na damit at nakatitig sa kanya. Sumigaw si Tonyo at tumakbo palabas. Ngunit nadulas siya sa kalsada at nasagasaan ng truck. Agad na binawian ng buhay. Sa kanyang kamay, may nakasulat gamit ang kanyang sariling kuko. Althea ang nakaukit doon. Sunod na naging biktima ay si Gibson. Isa siyang mekaniko na mahilig magyabang. Habang inaayos ang motor ng isang customer sa loob ng kanyang shop, Nagsimulang magliyab ang makina kahit walang gasolina. Mula sa likod ng usok, lumitaw ang hugis ng isang babae. Hindi siya makagalaw. Nang matagpuan siya kinabukasan, ang kanyang katawan ay sunog. Ngunit ang kanyang mata ay nakadilat pa rin. Parang nakita ang kanyang kamatayan ng harapan. Ang ikatlo ay si Raldo. Nagpakalayo-layo, tumira siya sa kalapit na probinsya at nagtrabaho bilang driver ng delivery van. Pero isang araw, sa kanyang dashboard, nakita niya ang papel na may sulat kamay. "Hindi mo ako matatakasan, Raldo." Nawalan siya ng kontrol sa manibela at sumalpok sa konkretong poste. Buhay siya ng matagpuan, pero nauulol. Hindi na nagsalita, kundi isang pangalan lang ang inuulit-ulit. Araw-araw. Althea, Althea. Paulit-ulit na binabanggit. Si Eman ang pinakamatagal na nanatiling ligtas. Ginamit niya ang kapangyarihan ng kanyang ama para magpa-bless sa mga albularyo at pare. Pinabasbasan niya ang kanyang bahay. Isinara ang bodega, pinabantayan ng dalawang tanod. Ngunit hindi niya alam, hindi siya ligtas sa gabing may ulan. Isang gabi, habang bumabagyo, nawala ng kuryente ang kanilang buong bahay. Narinig ng kanyang pamilya ang malalakas na yabag sa kisame, ang tunog ng basang yapak sa sahig, at ang paulit-ulit na hampas sa pader. Nang pagbuksan nila ang silid ni Eman, Nakadungaw ito sa bintana. Nakangiti pero may luha sa mata. Ang kanyang katawan ay nagsimulang magdugo kahit walang sugat. Sa huling saglit, bago siya malagutan ng hininga, binigkas niya ang mga salitang, "Althea, bumalik ka para sa amin." Nang siyasatin ang kanyang silid, kinabukasan, may sulat sa pader na tila ginamitan ng dugo. Hindi ako matatahimik hangga't walang hustisya. Hindi ko kayo kinalimutan. Simula noon, sinarado ang bodega at giniba. Ngunit kahit anong gawin, ang mga dumadaan sa lugar na iyon ay nakakarinig ng hinaing. Tila boses ng babae na paulit-ulit na nagsasabing, "Tulungan niyo ako." Ang buong bayan ay nabalot sa takot at ilang pamilya ang lumipat ng tirahan. Ang dating tahimik na San Geronimo, ngayoy lugar na tinalikuran sa mapa. Si Althea ay hindi lamang naging multo, kundi simbolo ng hustisya na pinagkait sa mga gaya niyang piniling patahimikin ng lipunan.